Makakausap po natin ngayon si Nanay Gina Baldo, ang nanay po ni Regina, yung OFW na nagkaroon ng slip disc sa Saudi Arabia. So, magandang umaga po, Nanay.
Magandang umaga po, ma'am.
Nanay, kumusta na po ngayon si Regina?
Tumawag po siya sa akin, ma'am, na okay naman na daw po siya, nasa agency na, hinihintay na lang na ma-break contract para makauwi na po siya. Maraming maraming salamat po sa Q&A at tinulungan po niyo ang anak ko. Sana po mapabilis na po yung pag-uwi niya. At sana po matulungan din niyo po kami sa mga gamot po niya pagdating po niya. Maraming maraming salamat po. Lalo na po sa inyo, Ma'am Leah. Maraming maraming salamat po. Sa po yung kwan niyo sa Radyo Natin Guimba. Maraming maraming salamat po sa Radyo Natin Guimba.